Alright, mga kamuning, good morning. Yan, panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo mga kamuning. At ito na naman tayo, nagsasalita na naman tayo mga kamuning. At kasama natin ang Tita Beng. Shout out po! Shout out! Kasama ko po ngayon si Tita Beng. Dahil kami, nandito kami ngayon sa palengke dahil bibili kami ng groceries mga kamuning. At galing po ari kay Tito Bruce Aguilion. Maraming maraming salamat po Tito Bruce Aguilion sa tulong na ibibigay niyo po para po kay tatay mga kamuning. Thank you, thank you. At habol-habol talaga yung hininga ko eh, tita, no? <laughs> Lakad-lakad muna kami dito. Yung kasi yung mga kamuning, yung palengke dito, pwede mo lang din po lakadin. Hindi po katulad dun sa amin, mga kamuning, sa amin lugar. Sasakay ka pa ng tricycle, medyo malayo din yon. Kaya, yun. Walk, walk, walk lang tayo. <laughs> Tama-tama, na oras na. 8:30 na po ng umaga mga kamuning. Shout out, kuya. Ay pala, bigas dito.
Gas, buy one take one na lang.
Bigas, buy one take one na. <laughs> Mga bigas, mga buy one take one eh. Sana all buy one take one.
Ay, buy one take one daw.
<laughs> Saan, tita?
Kuha ko. 26, buy one take one.
Yung?
Kuha ko ilo.
Ah.
26, buy one take one.
<laughs> 2-6. Ganun na yung kuya. <laughs> Isang kapa na yung kuya eh. Niloloko ako kuya. <laughs>
26 nga, buy one take one. Bumili ka ng isa, may isang ka ano.
Ay, wag kayo dito.
Libre.
Isang sako na, 26.
<laughs> Ito na lang siguro, tita, no? Ta. Ito na lang, no? Pares-pares lang naman.
Yan, maganda. Kuha ko.
Ito na.
Ito yung bigas natin eh.
Ano ito nga po, 10 kilo. 10 kilo. Labo ni kuya, ah. 10 kilo nga eh. <laughs>
Pungapsak.
Tapos ibigin lang sa namin.
Ibili na lang namin yan, kuya. Mamaya na lang din namin bayaran. Pwede po. Pagbalik po namin, may bibili lang po kami.
Ayaw ba yan ninyo kalimti?
Ha?
Ayaw ninyo kalimti.
<laughs>
Kaya wala biya mo itong agin kay kalimtan ninyo.
Ito ang kilo.
Hindi, di po namin ito makalimutan, kuya.
Kailangan mo? Kailangan rito.
Diyan lang tumagi sa balay
Coco. Wala may buwan media. Wala ko 1/4.
Basta 1
Coco.
Kada lang 100 kilo sa kilo.
Sa kilo na lang. Wala na kayo kilo.
121, dala lang bayad sulod.
Magkano, kuya?
550.
Ah, 550. Ito po.
Di ba ibili niyo sa pangalan mo, ma'am?
Special po.
55 pulo.
Eh, mamaya ko na lang din kuya bayaran. Pwede po.
<laughs>
Bayaran mo na.
Baka hindi mo balikan.
Aw!
Yung bigas.
Yung bigas. <laughs> Labo ni Kuya.
Boss, bayad na.
Ito po Kuya, 550. Pingin po 50 pesos. Ay, pala. Wala yung Kuya.
Meron
Nalibog na siya.
Kuya, iwan ko na lang Kuya ha.
Oh, pangalan mo?
Michelle po, si Kamuning.
Kamuning official.
Kamu ni Michelle.
Ano?
<laughs>
Apelyido mo?
Sa YouTube, Kamuning official sa YouTube.
Kamuning na lang.
Sa YouTube.
Kamuning.
Oh, Kamuning.
Opo. Balikan ko na lang Kuya, huwag mo kalimutan yung
YouTube kasi YouTube.
Oh, Kamuning official.
Opo, sa YouTube po.
Sige, balikan mo lang ako.
Sige, babalikan ko yung bigas Kuya, pero ikaw po, hindi po. <laughs> Labo ah. Ngayon, bibili na tayo ng ano, ng kape at asukal. Ano ba maganda yung timplado na or titimplahin pa lang, mga kamuning? Para di na mahirapan si tatay, no? Ha? Ang kapeng stick na lang na. Dito ba meron? Wala. <laughs> Dito kami bumibili dati dyan, mga kamuning. Balikan natin yun, yung bigas. Ah, dito tayo bibili, mga kamuning. Dito tayo dumaan para mabilis. Shoutout kay Kuya. <laughs> Shoutout sa inyo lahat, mga kamuning. Papasok na tayo sa loob. Alright, mga kamuning, kukunin natin yung ano, yung bigas. Ay.
Hindi, ako, ikaw na niyo.
Ha? Ah, sige. Mga kamuning, may tugtog doon sa loob. Pero okay lang mga kamuning para makita din po nung nagbigay doon para po doon kay tatay na kung magkano na lahat yon. Mamaya kakwentahin natin mga kamuning kung magkano yung nagastos natin mga kamuning. Kaya maraming maraming salamat po ulit kay Tito Bros. At sana marami ka pa pong matulungan, Tito Bros. Yan, thank you, thank you po ng madami. Thank you din pala kay Tita Ben dahil lagi din niya ako sinasama sa bawat lakad ko mga kamuning. Kaya maraming maraming salamat po. Ayan, ito na, kukunin natin yung ano, yung bigas. Kuya, balikan ko na yung bigas, kuya. Okay po. Saan tayo sasakay, tita? Dito na. Ah, sige. Sakay po kami, kuya. Ay, di naman pasero.
Ikaw ba yung kamuning sa Bucana?
Yes po.
Kay Japer Sniper?
Opo. <laughs> Shout out po.
Saan ba?
Shout out sa Bucana.
Dito?
Shout out kay kuya, viewers pala natin to.
Viewers mo sa Bucana, mga vlogger sa Bucana.
Ay, opo. Thank you po, kuya. Thank you, kuya. Dito sa, dadali na natin yung diretso na.
Sa kuan gani, sa may tulay gani sa kuan.
Dahil sa
Doon man ta sa ako na. Ay, bako wala dyan sa
Ha?
Pidan.
ha?
Pidan.
Dili sa kuan, kay may sapa gani din ha ah.
Oh, sapa.
O kana na ipa dalhog sa bato man siguro na.
Ah, bato. Ah, padong sa duwak. Tulay.
Dili po ay di po na lua kanang diri ra sa kuan ba.
Sapa lagi, sapa bangka.
Oh, sapa. Diri ra dapit sa asa man.
Sapa sa sapa bangka. Oh, padong ka sa Pidan.
Dili sa
Alin?
Ah, ramihan man sir.
Ah, asa ah, grabe paana lang dito.
Oh, di ba nanay sapa din ha? Kanang sa ramihan eh, tulay din ha.
Oh, dito ra mo.
Oh, dito ra mo.
Ah.
Tara na. Kaya sakay na tayo mga kamuning. Dadali na natin itong ano, kay tatay. Yan, bigas, tsaka grocery.
Ano ba vlog?
Vlogger po.
Sa yung pan, pangalan.
Kamuning official po. Shout out kay kuya! Shout out! Kuya, lapit to mga kamuning! Go kuya, kaya mo yan!
Ang dami talaga naliligo dito mga kamuning. Dito na kami. Bababa kami dito mga kamuning kasi yung pupuntahan po kasi namin tawid ng ilog. Tapos magpapahintay na lamang kami kay kuya. Pwede kayo magpahintay eh.
Pero magdili, basin madugay ka ba?
Ah.
Ha?
Ano mo sakyanan dire?
Ako lang.
Ha?
Nakal sakyanan dire.
Daghang magsakyanan.
Ah, sige po.
Saka magmagi dire nga kuan.
Sige po.
Ang
Tama.
Thank you po kuya. Bababa na kami dito mga kamuning. Na-miss ko talaga si tatay at ayan si Tita Beng mga kamuning, bit-bit yung bigas. Wala kasi kami kasamang lalaki mga kamuning gawa. Si John John kasi ano, may pasok pa yun.
Mga lalaki sa bahay.
May klase pa, mamaya pa po yun uuwi, mga, siguro mga 1, ganun. Kasi linggo. Kapag Saturday and Sunday pala mga kamuning, maaga na uwi si John John, mga 1:30, ganun. Pag Sunday, siguro mga 12. Ito, dandahan na, nakakatakot. Nakakatakot mga kamuning, oh. Bakit ba naisipan dito na ganito ang gawin sa may hagdan? Dito na?
Ha?
Bakit kayo naisip na ganito gawin sa hagdan?
Yan.
Nakatakot kaya?
Ganyan man talaga yan pag ano,
Ayun oh, mga kamuning. Aray ko. Malapit na tayo kay tatay. Sana nandyan si tatay mga kamuning.
ganyan, nagpausok.
Ha? Nagpapausok si tatay. Oh, tamang-tama. Baka hindi pa rin yun kumakain mga kamuning. Meron naman tayong biniling dilata, Lucky Me. Tapos biscuit tsaka kape mga kamuning, tsaka bigas. Ayun oh, may naglalaba. Pero wala akong makita tao. Nasaan na? Ayun pala. Naglalaba nga mga kamuning. Naglalaba. Parang nahuhubo ako dito sa aking shirt eh. Shirt man to ng aking nanay. <laughs> Ah! Ayan si Tita Beng oh. Ah! Tulong para sa tagumpay mga kamuning, di ba? Share your blessing. Tinatawag nga yung share your blessing, di ba tita?
Oh my God.
Kapag meron ka, mag-share ka. Pero pag wala ka, tahimik ka, di ba? <laughs> Ay, nako. Sana nga nandito si tatay.
Good morning mga kuya.
Hello guys.
Hi!
Hello.
Magalit sa atin tita si Shelo. Di nakasama si Shelo.
Ano na yun nagising ay pag ano na, maga na yun natulog.
Tulog pa yun. Yan si tatay tuwan-tuwa. Si tatay yun. Nakita na tayo. Sana mga kamuning, ang tagal ko ba naman nawala dito sa Davao tapos nakalimutan ko yung pangalan ni tatay.
Umaga na yun.
<laughs>
Hindi yun pwede natin dalhin kasi umaga na natulog, maligo yun.
Ha?
Maligo yun.
Ayun nga, maliligo nga daw siya tita.
Ayaw ko nang dalhin kahit ano. Maliligo yun tapos umaga na natulog.
Ayun no. Binalikan ko talaga si tatay mga kamuning para may update tayo kung ano ba nangyayari na sa kanya.
Buntag tay. Buntag. Nanasad mi. Samok-samok.
Hi tatay!
Ano tayo?
Na.
Ano ha?
Ngayon lang po ulit ako nakabalik. Para sa inyo po tay. Kamusta na po kayo tay? Kamusta na po kayo?
Walang yapon. <laughs>
Ano yan?
Okay lang daw.
Ah, okay lang.
Ganun pa rin.
Walang yapon. <laughs>
Ganun pa rin daw siya.
<laughs> Namiss niyo ako tay? Namiss niyo po ako?
Ay, kalami sa.
Tagal ko kayo hindi nakabalik dito. Mga 5 years.
Bagnol tay?
Ah, 5 months.
Yung adto mga Manila daw.
Oo, kauwi ko lang po ng 29.
Balik kada.
Hindi pa siguro po.
Bagnol ni tay?
Bagno lang.
Tay, sana nagustuhan niyo yung aking dala, tay. Tingnan niyo po tayo dito. Galing po yan. Galing po yan, guys. <laughs> Galing po yan kay, ano, kay Tito Bruce Aguilion. Ayun, thank you po, Sir Aguilion. Ganun po. Na-surprise kayo, tay? Na-surprise po kayo. Hindi niyo akalain na may darating po na blessing.
Salamat gani ko na ayuda.
Ayuda. <laughs> O, diba? At ipapakita ko lang sa inyo mga kamuning yung bahay ni tatay dito. So, ayun yung likod mga kamuning. Tapos yun, nagluto din si tatay. Hindi ko lang kung ano niluluto din ni tatay kasi nagpapausok siya. Tapos ito yung kanyang lababo. Tapos dito po siya na natutulog mga kamuning. Ito yung mga gamit ni tatay. Ayan. Ayan po yung bahay ni tatay. Butas-butas po siya kapag umulan ay kawawa si tatay dito kapag umuulan mga kamuning. Ang piyasan yung bahay. Dito po siya natutulog. Ayan. Buti na lang mga kamuning meron siya ditong kulambo. Wala rin po dito ilaw si tatay mga kamuning. Kaya delikado po talaga pag ikaw yung mag-isa mga kamuning, no. Ayan. Tapos ito yung labas. Ayan.
Dili.
Ayun nga mga kamuning, sabi ko nga tulad nga po ng sinabi ko, babalik-balikan ko po dito si Tatay Virgilio. At dahil sobra po talaga nakakaawa mga kamuning. Kaya, ayan. May dala po kami ng bigas tsaka grocery para po kay Tatay Virgilio. Tapos, galing po yan kay, ano, kay Sir Aguilion, kay Tito Aguilion mga kamuning. Tapos, kaya gustong gusto ko po din kasi ito balikan mga kamuning gawa. Ang sarap po kasi maligo dito ng ilog mga kamuning. Yan, ilog po kasi to. Tatawid pa kami ng ilog mga kamuning, pero hindi kami tumawid ng ilog, doon kami dumaan sa kabilang daan. Pag dito kasi mga kamuning, baka madapa kami, baka matapon yung aming dala. Eh, si Tita Bing lang yung kasama ko dito mga kamuning. Kaya, yun. Kaya maraming maraming salamat din po ano, kay Tita Bing na sinamahan tayo dito.
Salamat kayo.
Ayan, tuwan-tuwa ka tay, masaya ka tay. Oo, sabi ko sa'yo, babalik-balikan ko kaya tay.
What if giadto ni Dongko iyang uyab para dili siya mabuliya balay.
Si Tatay Virgilio mga kamuning kasi nasa vlog ko po yun nung bago ako umuwi ng Davao. Binalikan ko si Tatay. March 18 ata yun Tatay, no? Di ba birthday mo yan?
Ning ari man si
Oo,
Ah, March 19?
mi dire. Larga na ning Manila.
Oo. March 19, di ba Tay? Ah, March, oo nga pala, March 20 nga pala, no?
20. Birthday niya.
Birthday man ako to.
Birthday niya.
March 20.
Pinuntahan, nagalit pa sa akin, nagtampo pa sa akin si tatay kasi hindi ko daw siya binilihan daw ng cake. <laughs> Okay, uwi na po kami. Thank you. Sana na nagustuhan niyo po yun, Tay.
Salamat sa Bisaya.
Mm.
<laughs>
In Japan, ohayo gosai ay hayo. Asa domo arigato.
Okay. Bye.
Bye.
Tara.